Kaysa magnakaw ka, kaysa magbenta ka ng drugs, di ba? Dibenta mo lang yung pepe mo. Pero hindi mapantrip ang Diyos na, ano to, namomroblema na sa buhay, lagyan ko ng sakit yung anak niya. <laughs> Lahat naman tayo kayang gumawa ng kahit anong idea, pero halos walang gustong kumilos. Sobrang tindi na kasikatan mo, sobrang lupit ng kapangyarihan mo, tapos pagdating sa dulo, ayaw kang tanggapin ng Diyos. Eh di sige, gawin mong boss yung sarili mo. Tignan natin kung may mapala ka nang wala kang malay kung paano sumunod. Paano mo pasusunurin yung tao mo kung ikaw nga hindi ka marunong sumunod? Wala akong pakialam sa virginity. Ano pakinabang sa ng pepe mo? Magandang umaga sa inyo, Pilipinas. Today is an okay day. It's not too bad. Lunes ngayon, generally, ang Lunes namin hindi naman masyadong kalakasan. Pero ngayon, mukhang bumabalik na yung merkado. Yung nawala nung December, halos, kala ko nga, palugin eh. <laughs> Kilala nyo naman ako eh. Basta ako, diretso lang ako. Sabihin ko sa inyo kung malulugi o kumikita. Pero yung nawala nung December, masyadong malaki yung ibinaba ng sales namin. Ngayong January, nakakabawi. Pumipitik na uli ang merkado. It sounds and it feels like nung December, eh, hindi lang talaga masyadong lumalabas sa mga tao dahil nag-iipon nga ng pera o sa mga bahay nila kumakain. Pero ngayon January, naglalabas na uli ng pera ang mga tao. Today is an okay day. It's not too bad. Average day na parang katulad lang din nung mga bandang October, yung January. And I expect ko ngayon, medyo lalakas pa ng konti kasi kung ngayong January, eh, unang linggo pa lang, eh, ganito. Ang expectation siguro, baka pataas na, uptrend na kasi tapos na yung market correction eh. So magandang umaga sa inyo, Pilipinas. Today is an okay day. Kung meron kang mga makikitang tanong, you are welcome. Pagsilbihan natin yung mga tanong mo, Pilipinas. Yung mga sakit ng ulo mo, yung mga problema mo, yung mga agam-agam mo, yung mga duda mo, isa-isahin natin ngayon lahat ng mga sakit ng ulo niyo. Paalala ko lang ulit, sa mga nasa ibang bansa, mag-iingat kayo. Masyadong maraming linta na gustong kunin yung pera ninyo. Na kapag ka nag-abroad ka, masyadong maraming tao, yung bigla na lang kamag-anak mo na, bigla na lang nagmamalasakit sa'yo. Pero totoo, hindi talaga ikaw ang pinagmamalasakitan niya. Ang pinagmamalasakitan niya yung sarili nila, gusto nila makuha na yung pera mo. So, ganun kasimple ang konsepto, iingatan mo ang sarili mo pag mag-abroad ka at lagi mong aalalahanin kung bakit ka ba talaga pumunta sa abroad. Kung pumunta ka dyan para sa diploma, then kunin mo talaga diploma. Kung pumunta ka dyan para sa pera, then umuwi ka rito ng maraming pera. Kung pumunta ka dyan para malaman na ng resume mo, then siguraduhin mong malaman ng resume mo pag uwi mo ng Pilipinas. Kung ano eksakto yung dahilan kung bakit ka nag-abroad, yun din dapat yung maiuwi mo pagdating mo sa Pilipinas. Kasi diretsahan, karamihan sa mga nag-a-abroad, nakakalimutan nila kung bakit sila nag-abroad.
Idol, taga-squatter po ako at biglang pumasok ang chismosa naming kapitbahay at nanggugulo at pinabarangay namin. Pero sabi sa barangay, hindi daw trespassing yon kasi wala naman kaming titulo ng lupa. Tama po ba yun, Idol?
Trespassing yun kasi sa inyo yung bahay. Pag hindi nila bahay, trespassing yun, nakikipasok sila sa bahay ng may bahay. Ganon kasimple yun. Hindi naman titulo ng lupa ang ano eh. Kahit rights yan, sa'yo pa rin yung karapatan dun sa lugar na yun kahit rights yan. Rights nga eh. Diba? Hindi totoo yun, hindi totoo yun. Ano, kahit kaninong bahay na lang pwede nilang pasukin. Kahit kaninong bahay na lang pwede nilang pagnakawan. Kaya naka-estupidohan naman yan. Hindi ganon yun, hindi ganon yun. Ulitin ko, hindi ganon yun.
Tanong lang, idol, tama ba ginawa ko? Nag-cheat asawa ko, may dalawa kaming anak na babae. Hindi ko natiis pagtingin ko sa mga lumang pic namin na send ko sa kanya. Pag nagparamdam, bobo ba ako doon, idol?
May mga anak kayo eh. So okay lang yung regular communication doon sa ex mo kasi nga may mga anak nga kayo. Dapat nga regular ang communication para magpadala yan eh. Hindi naman ba pwedeng papabayaan mo siya magbuhay binata. Ako diretsahan lang ha. Pagka ganyang klase yung lalaki, paputol mo titi niyang inang yan. Diretsahan lang. Kasi ano, okay, sige, inanakan ka ngayon. Pagkatapos ngayon ng responsibilidad, iiwan na ngayon sa'yo responsibilidad, tapos mabubuhay binata. Diretsahan lang naman sa akin eh. Gagawa-gawa ka ng bata, tapos ngayon magbubuhay binata ka, iiwan mo ngayon sa babae yung mga anak mo. Ano kalokohan yan? Kung hindi mo pala gustong anakan yan, ba't sana sa bibig mo pinutok lintik ka?
May talata din po ba kayo ng Biblia na nahirapan? Nahirapan po kayong intindihin? Anong talata po ito at papaanong paraan mo po siya naintindihan?
Nako, putang ina mo. Halos buong Biblia hindi ko naiintindihan. Diretso yung lang kita. Naiintindihan ko lang yung iba. Pero hindi lahat. Kapal-kapal ng Biblia. Alam mo, it just so happen nga lang, chumamba nga lang kayo na yung mga tinatanong nyo sa akin ay mga bagay na saktong alam ko din. Pero hindi ako propeta, hindi ako mangangaral, hindi ako pastor. Ordinaryong taong bayan lang ako, ano ba? Yung iba, akala nila propeta ako eh. Huwag ka malilito, Pilipinas. Kahit kailan hindi ko i-claim na propeta ako. Although may mga bagay na nababasa ako sa Biblia tungkol dyan sa mga propeta. Pero hindi ko kahit kailan i-claim na propeta ako at buong Biblia naiintindihan ko. E dediretso na lang kita, karamihan sa parte ng Biblia di ko naiintindihan. Ganun na lang, mas madali sabihin yun. Bakit? Kasi sa kapal kasi ng Biblia. Siguro kung may mga alam ako doon, baka mga 1/4 lang, ganun. Nung dami ng mga bagay na nandun, na mga baka nga wala pa sa 1/4 yung naiintindihan ko eh. Hindi ko alam eh. Sigurado ako sa'yo, mas marami hindi ko naiintindihan. Sigurado ako ron. Kasi ang dami, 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 dami kong tanong. Ang dami kong tanong, sobra. Sobrang dami kong tanong. In case hindi nyo alam, marami rin akong tanong. It just so happen nga lang na yung mga tanong ninyo na naitatanong nyo sa akin, na nasasagot sa mga isip ninyo, eh nauna ko nang tinanong sa sarili ko. <laughs> Ganon yun.
Tulong po, may babae po ang asawa ko, tapos ginawang dalawa na kaming asawa niya, tapos pareho sila gumagamit ng illegal drugs, at palagi nilang trip ay tatlo kami sabay sa kama. Pwede po ba ako magreklamo?
<laughs> Threesome.
Kahit nung una ay ayaw ko ang ginagawa namin, pero ngayon nagugustuhan ko na kasabay ang illegal drugs.
Eh, kanya-kanyang trip yan eh. Ako, ito suggestion ko lang sa inyo. Is just stay away from illegal drugs. Kung trip nyo mag-OG, trip nyo yan eh, diba? Pero ako naman, coming from the perspective na, wag na lang natin pag-usapan yung masama at mabuti. Kunyari ah, kunyari, hindi ko sinasabing alisin natin ang moral, pero ang sinasabi ko, kunyari, alisin natin, kunyari, yung konsepto ng masama at mabuti. Alam mo, diretso lang ah, diretso. Practice moderation. Ito sinasabi ko sa inyo, Pilipinas, practice moderation. Stay away from drugs. Tapos lahat ng mga iba na hindi naman illegal, practice moderation. Dahan-dahan lang. Wag masyado. Kasi lahat ng bagay na sobrang masama, nakakamatay. Sumobra ka sa drugs, nakakamatay yan. Tanga na, magkakasakit ka dyan, matotrouble ka dyan, masisira utak mo, masisira katawan mo. Alam mo na, magkakasakit ka dyan. Yung 3 Threesome naman, kung nagugustuhan mo na, eh kanya-kanyang trip yan eh, diba? Kung yun ang trip ninyo, wala namang problema sa'yo ron, wala akong issue ron. Hindi ko sinasabing tama yan. Ang sinasabi ko, diretso. Kung wala kayong problema doon, then wala kayong kailangan resolbahin.
Brother Chai, ano magandang gawin if wala ka pang paggawa ng IDs at wala kang naipong pera, like back to zero? Pero maraming na na-experience, then minalas at bumalik sa simula. Ano ang magandang simula para maiangat ulit ang sarili?
Naipakita ko na sa inyo yun eh. Kahit naman wala kang ID, makakapasok ka sa kahit saan eh. And when I say kahit saan, ang ibig ko sabihin, yung mga entry types of job na tipong parang magbabasura ka, ganun, o mga construction ka. Ganun kasimple yun eh. Yung nakita nyo na yan, pinakita ko sa inyo yan galing sa Tondo. Piso lang ang dala-dala ko dun. At legit yun. Wala makakapag-debunk nun. Bakit? Wala naman talaga ako ibang pwesto ron. Wala ako kakilala ron bukod kay Ashley eh. Nakitira nga lang ako sa bahay na may bahay nun eh. Piso lang ang dala ko eh. Hindi yun parang, alam mo yun, may sabi nung iba parang akala daw nila nung pumunta sila ron, kasi may condo kasi dun, akala daw nila may condo ako ron, tapos dun ako natutulog dun sa condo sa gabi. Kahit anong oras ka pumunta sa akin, may mga iba nga medyo may pagkawalang hiya pa eh. Pumupunta alauna ng madaling araw, mangangatok, tulog na tulog na ako. And appreciate ko naman yun, nagbigay sila ng mga parang bote-bote ng kung ano man yung binibenta nila. Merong nagbigay sa akin ng jam nun eh. Tapos may nagbigay din sa akin ng ano, ng parang chili garlic, ganun. Dumating galing pa ng Laguna. Alauna ng madaling araw. Consider na alas 6 ng umaga yung hanap buhay ko. Gigising ako alas 5 ng madaling araw. Pero pinakita ko sa inyo yan kung paano bumalik sa wala Pilipinas. Pinakita ko sa inyo yan. Bago ako nandito ngayon sa bagong branch ko, bago ako magkaroon ng bagong branch, nakita nyo mismong nagsimula ako piso galing sa Tondo, namamasura ako. Diretso, kung ano gagawin ko, kung back to zero ako, andun na nga mismo eh, back to zero eh. O ngayon, ano ngayon ang gagawin ko? Ano yung ginawa mo dati nung nasa zero ka? Wala namang nagsimula. Well, maliban na lang mayaman pamilya mo. Pero kung mahirap ang pamilya mo, tas alam mo naman na nanggaling kayo sa wala, kung ano ginawa mo pagkatapos mong lumabas sa eskwelahan, dumiskarte, di dumiskarte ka na. Wala namang problema ron, di namamasura ka, ganun. O okay lang yun, wala namang masama ron eh. Wala masama sa pamamasura. Marangal na hanap buhay yan, kumikita ka na maayos na pera dyan, basta sisipagan mo lang. Mag-iipon ka lang. Eh yun, namamasura ka na nga, ang ulam mo pa, ham, food panda. Sa akin, Pilipinas, sobrang simple ng konsepto eh. Pagka walang-wala ka, beggars can't be choosers. Kung ano yung mga hanap buhay na nasa paligid mo, trabahuhin mo. Kung ano yung available sa'yo, yun lang yung trabahuhin mo. Mag-apply-apply ka sa kung saan-saan. Kung wala talaga, pwede ka naman mamulot ng basura, tapos ibenta mo. Pwede ka mag-barker ng jeep, pwede ka mag-construction worker. You can do anything. Pwede mong gawin kahit ano. You just have to make sure na malakas ang katawan mo, huwag kang kakain ng mga basurang pagkain. Ano ibig ko sabihin? Gulay-gulay ka muna pansamantala. Kung ano yung readily available sa'yo na murang pagkain na makakapagpalakas sa katawan mo, huwag ka mag-noodles-noodles. Siyempre, matik yun, magkakasakit ka sa bato, tapos magkakasakit ka na iba-ibang klase ng sakit. Tapos hindi mo ngayon maibebenta yung lakas mo kasi wala ka halos lakas pagka may sakit ka. Pero yun ang suggestion ko sa inyo, kung ano man ang mahahanap buhay mo, trabahuhin mo na lang. Kahit ano pa yan. Yun nga ang dahilan kung bakit wala akong judgment dun sa iba eh. Naiipit lang talaga sa sitwasyon, wala silang ibang mahanap buhay, katulad babae. Paano mo naman pamamasurahin ng babae? Yung ibang babae, binibenta pepe nila para sa pera. Yun ang dahilan kung bakit wala akong judgment sa ganun. Bakit? Kasi sa akin, simple lang naman ang konsepto eh. Kaysa magnakaw ka, kaysa magbenta ka ng drugs, di ba? Dibenta mo lang yung pepe mo. Lesser evil yun. Evil pa rin, pero lesser.
Sa akin, simple lang naman ang konsepto eh, di ba? Hindi ako mahilig mapaghatol sa kapwa-tao. Ine-entertain ko lahat ng idea. Pero hindi ko rin sinasabing mabuti yun, ha? Huwag niyong mapagkamalian, hindi ko sinasabing mabuti yun. Ngayon, ang sinasabi ko, kung ano mahahanap buhay sa paligid, panatan mo na. Kasi beggars can't be choosers. Kung ano trabaho dyan sa paligid nyo, huwag ka na mamiling manager ka pa, supervisor ka pa, kung walang-wala talagang ma-applyan.
Pangarap ko po magtrabaho sa inyo. Bukod sa marami akong pwedeng matutunan sa business, marami din po akong natututunan sa inyo pagdating sa realidad ng buhay.
Sa mga interesadong mag-apply sa akin ng trabaho, pwede kayo mag-PM sa akin. Sabihin nyo lang, apply po. Kasi bibigyan ko ng series ng questions sa mga walang kakwenta-kwentang tanong na kahit gaano ka ka-estupido kaya mo sagutin. Ilang taong ka na? <laughs> Babae ka ba o lalaki? <laughs> Ganon. Ganon. Wala kakwenta-kwentang tanong. Ano problema ng pamilya mo? Ganon. Ano sira ng ulo mo? <laughs> Oh, in case hindi nyo alam, mga pinagkukuha ko rito puro mga sira ulo katulad ko din. <laughs>
Good morning po. May tanong lang po ako sa madalas na pagkakataon, ang Diyos po ba talaga ang nagbibigay ng pagsubok o suliranin or tayo ang gumagawa ng sarili nating problema?
Tayo gumagawa ng sarili natin problema. Diretsahan sa madalas na pagkakataon. Meron din namang chamba. Hindi mo na maiaalis yun eh. Alam mo, diretsahan, hindi mapantrip ang Diyos. Kung ako pagtitripan ng Diyos, papayag ako eh. Bakit? Ay, ibig sabihin nun, binigyan ako ng atensyon para pagtripan ako. Pero hindi mapantrip ang Diyos sa haba ng panahon na nagbabasa ako ng Biblia at saka ng Koran. Hindi mapantrip ang Diyos. Sa madalas nga na pagkakataon, wala siyang pakialam sa mga ordinaryong taong bayan eh. Yung mga taong hindi rin naman naghahanap sa kanya, wala siya masyadong pakialam dyan. Bahala siya, kumbaga, live and let die. Tapos pagdating sa dulo, tsaka ka na lang niya hatulan. Sa madalas na pagkakataon, ganun nakikita ko sa Diyos eh. Yun ang ugali niya. Hindi siya mapantrip, hindi rin siya mahilig makialam. Papakialaman ka lang niya pag gusto mong pakialaman ka niya. Gusto mo sumunod sa kanya, yan, pakikialaman ka niya, tutulungan ka pa niya. Pero hindi mapantrip ang Diyos na, ano to, namomroblema na sa buhay, lagyan ko ng sakit yung anak niya. <laughs> Hindi ganun ang Diyos eh. Yung iba tanga eh. Ako na lang ikaw, ako na lang, bakit yung anak ko pa? Masama ka. Sinisi mo pa, Diyos. Baka nakakalimutan mo, bago nagka-cancer yung anak mo, pinakain mo ng hotdog yan. Puro hotdog, puro ham, puro tocino, meat products, processed meat pa, tapos mga canned goods, canned goods, noodles, noodles. Bakit? Kasi yun yung gusto ng bunganga ng anak mo. Kasi yun din yung sinasaksak mo sa bunganga ng anak mo. Ayaw mo kasing tigilan eh. Kasi paano? Yung tuwa ng anak mong importante sa'yo, mas importante pa sa'yo matuwa yung anak mo kaysa maging healthy at manatili siyang buhay. In short, ikaw na rin ang pumatay sa anak mo, tapos ngayon sisisi mo ngayon sa Diyos. Sa madalas na pagkakataon, tayo rin gumagawa ng sarili nating kalokohan. Tayo rin ang gumagawa ng sarili nating kalokohan.
Boss, bakit hindi relihiyong Islam ang napili mo? Ano yung nakita mong mali rito?
Dahan-dahan lang, wala akong sinabing hindi ko napili ang Islam. Wala rin naman akong sinabing napili ko Islam. Dalawa nga pinopromote ko eh. Bahala ka nang mamili dun sa dalawa. I have made an official statement. Galing mismo sa akin ito. Kung magbabasa kayo ng religious realm, yung dalawa, I strongly suggest yung dalawa. Biblia at saka Quran. General suggestion ko ito. Yung dalawa, Biblia at saka Quran, yun ang basahin ninyo. At sabihin mo, bakit yung dalawa na yan? Oh, tanga naman, kung hindi mo napansin, sobrang dami nilang miyembro. In case hindi nyo napansin, yan dalawang religion na yan, Yung dalawang galing sa mga libro na yan, ang top 2 pinakamarami religion sa buong mundo. So it's worth reading. At hindi ko rin sinasabing tama ang Quran, hindi ko rin sinasabing tama ang Biblia, at hindi ko rin sinasabing mali ang Quran, hindi ko rin sinasabing mali ang Biblia. I strongly suggest basahin mo yung dalawa. Kung halimbawa, maghanap ka ng totoo, maghanap ka ng Diyos, unahin mo na muna yung dalawa na yan, tapos tsaka mo ngayon check yung iba religion. Pag hindi mo makita doon, tsaka mo na ngayon tignan yung iba. Yung mga Vedas, yung mga sulat ng mga tropa ni Buddha, etc. etc.
Parchay, kailan ang perfect timing mag-upgrade ng business?
Kapag ka sobrang stable na ng business mo. Unahin nyo muna stability. Tuloy-tuloy na ba pumapasok ang pera? Maayos na ba sistema? Kasi hindi mo gugustuhin mag-upgrade ka ng business, tapos pinalawak mo ang sistema mo, may diferensya pa. Lalawak yung diferensya. Lalawak ang diferensya. So unahin mo muna stability bago expansion.
Good morning, Idol. Paano po ba ang tamang pag-cash flow ng pera sa negosyo?
Ito ang pinaka-effective na cash flow. Kumita ka, wag mong gastos sa kapritsyo. Yun, meron pa ba mas effective na cash flow kaysa doon? Kumita ka, wag mong gastos sa kapritsyo. Kasi alam mo, ito ang problema nung iba eh. Yung cash flow, may pumapasok talaga na pera. May lumalabas din na pera. Okay, ayos, healthy yung negosyo. Tapos inilabas yung 50% para sa pamilya. Ang dami gumagawa ng ganyan. Lahat ng bills nila, binabayaran ng negosyo. Na okay lang naman yun kung malaki na negosyo mo. Pero kasi simusimula pa lang, 2 buwan pa lang yung negosyo mo, tapos pinababayaran mo na kagad sa negosyo mo yung ng kapritsyo ng anak mo, trouble ka talaga dyan. Importante yung pumapasok, importante yung lumalabas. Pero, pinaka-bottom line yan, saan napupunta pera? Kung napupunta yung pera, papasok din sa negosyo, para dun mismo lumago yung negosyo, okay yun. Pero kung yung pera, napapunta rin sa bulsa mo, tapos gagastusin ng pamilya mo sa kapritsyo nila, na in trouble ka. Hindi bali ko sobrang laki na ng negosyo mo, pwede kang kumurot ng paunti-unti. Pero kinukurutan mo 75% para lang mamasyal ka papuntang Boracay. Tapos ngayon mamomroblema ka ngayon, mangungutang ka ngayon sa Bombay.
Brother Chai, ano ang magandang gawin kung overthinker ka at nape-pressure ka na sa buhay?
Maging overdoer ka. Tigilan mo yung kaya isip ng kaya. Gaano pa karami bang kasing ideas ang gusto ninyo? Gaano pa karaming komplikasyon ang gusto nyo pang isipin sa ng mga ideas ninyo? Ang iba kasi, ang iniisip sa ideas nila, yung komplikasyon. Hindi mo na lang i-execute, tapos pag nagka-problema, tsaka mo resolbahin. Yun ang tama eh. May idea ka, execute mo na kagad, tapos pag nagka-problema, resolbahin. Pag sobrang daming problema, hindi talaga maresolba, then you have a situation. Ngayon, doon ka na ngayon mag-iisip kung dapat mo pa bang ituloy o dapat mo na itigil. Ganun! Ganun kasimple yung konsepto. May naisip kang idea, execute mo na kagad. Wala lang kayong kamalay-malay, pero hindi nyo alam kung gaano karaming brilliant ideas yung nanatili na lang sa mga utak ninyo kasi ayaw nyo i-execute. Lahat naman tayo kayang gumawa ng kahit anong idea. Pero halos walang gustong kumilos. Alam mo, life in general is about execution. Oo, you may have good ideas, pero anong pakinabang ng mga good ideas mo kung hindi mo naman i-execute? Ang pananampalataya na hiwalay sa mga gawa ay patay.
Ano po ba buong katungkulan ng tao?
12:13 ng Ecclesiastes. Ito ang wakas ng lahat ng bagay. Ang lahat ay narinig.
Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Nirecite ko na lang sa inyo. Basahin nyo ngayon sa mga Biblia ninyo kung magtsatsaga pa kayo. Google nyo na lang.
Master, paano mo masasabi na successful ka na?
Hindi mo masasabi yun hanggat buhay ka pa. Dalawa kasi yan eh. Long term at saka short term success. Short term success, may pinlano ka, gumana. Ang daming tao nagsasuccess-successan eh. Successful, ang dali-dali lang magyabang. Ang daling manghiram ng kotseng hindi sa'yo. Pumasok sa bahay na hindi sa'yo kasi naka-open house yun, kunyari sa'yo. Pinalalabas nila yung mga lifestyle nila. Ganun daw ang itsura ng success. Ang dali-dali lang yan eh. Ang daling pikein ng success eh. Ang daling pikein ng success. Pero ako, ay ang tinitignan ko ng pinaka-overall na success, pag hindi ako na-impyerno. Ang lupit nun kung imagine mo na, sobrang yaman mo, bilyonaryo ka. Politiko ka pa, tas artista ka dati. Tapos, papunta ka pala ng impyerno. Walang mas worse dun, ano? Yung sobrang yaman mo, sobrang tindi ng kasikatan mo, sobrang lupit ng kapangyarihan mo, tapos pagdating sa dulo, ayaw kang tanggapin ng Diyos.
Ano po mas importante, boss? Ang maging isang mabuting leader or maging isang masunurin na follower?
Parehas. Alam mo yan, nahirap sa mga tao, ang hilig-hilig nila paghiwalay yung lang yan eh. Hindi ko maintindihan kung bakit alam mo namang dalawang magandang sistema yon, pinaghihiwalay mo pa. Sana ang pinaghihiwalay mo yung masama at mabuti. Yung gumagana at saka yung hindi gumagana. Eh parehas gumagana yan, ba't di mo nala saksak sa sistema mo parehas? Before you become a good leader, you have to be a good follower. And once you have become a good follower, then that's more than half of the job done on being a good leader. Kasi kung paano magaling na follower ka, papasa mo na lang yun sa mga nasa ilalim mo pag leader ka na eh. Nung ako nagsisimula, ganito ginawa ko, ganito ginawa ko, ganito ginawa ko. Tuturo mo na lang ngayon sa kanya. Ang dali-daling maging good leader pag magaling kang follower. Pero paano ka magiging good leader kung di mo nasubukan paano maging magaling na good follower? Gusto mo maging good leader, ayaw mo sumunod sa boss mo, sa manager mo. May mga tao gusto, nasa posisyon agad sila, ayaw nila pagdaanan yung proseso. Kaya nga yung ibang mga umalis sa akin dito, yung mga yon, pag tinanong mo kung gusto nila yumaman, nasagot nila oo. Pero pag pinapakita na sa kanila na kailangan mong gawin to, kailangan mong gawin to, kailangan mong gawin yan, ayaw nila. E di sige, gawin mong boss yung sarili mo. Tignan natin kung may mapala ka nang wala kang malay kung paano sumunod. Paano mo pasusunurin yung tao mo kung ikaw nga hindi ka marunong sumunod? Anong kaya mong ibigay na wala sa'yo? Diba? Sobrang basic principle nun eh. Paano mo pasusunurin ng tao kung ikaw mismo butata? Ano gagawin mo? Pasusunurin mo sila sa pagkabutata mo?
Brother, kailan masasabi na mali o tama yung manipulation?
Depende sa resulta. Depende sa gustong mangyari. Kasi laging may behind yan eh. Tignan mo yung behind. Ano intention? Nakadepende yan sa intention eh. Kasi tignan mo, kung hindi ba naman manipulation yung ginagawa natin, in general, ang mga magulang, minamanipulate talaga nila mga anak nila. At normal yun.
Nak, kain ka gulay, masarap to.
Masarap ba talaga? Tangin. <laughs> Naalala ko nga yung panahon na, John, kain ka gulay, masarap to. Tapos pag ayoko nito. Okay, sige, pili ka. Kain ka gulay o kain ka tsinelas ko? <laughs> Hindi ko makakalimutan yun.
O hanger?
Pero nag-enjoy ako nung gusto sa kabataan ko na minamanipulate ako ni Uncle. Yung mga bagay na itinuro sa akin nung matanda, nung bata ako, manipulation, ngayon naiintindihan ko na. If I only have the mindset that I have now, nung mga panahong kabataan ko, then it will not be a form of manipulation na kailangan pang gawin ni Uncle. Ang mangyayari ng persuasion, kukumbinsihin niya lang ako, madali akong kausap. Nakadepende sa kung ano intention. Doon nagkakaproblema yon sa intention. Doon din nagiging tama ang manipulation. Kasi minsan may mga tao, kailangan mo talagang i-manipulate to doing something that they do not want to do It's because they will not understand it. Possibly because of boundaries inside their heads, inside their minds. Possibly because of upbringing. Maraming bagay na ang hindi naiintindihan ang mga tao, hindi dahil hindi nila gustong intindihin, kundi dahil limitado sila ng mga bagay na natutunan na nila dati. Ang tawag, limiting beliefs. Dun sa mga pagkakataon na gano'n na may limiting beliefs at urgent na nagmamadali na talaga, you just have to deploy manipulation. In general matters, ako personal, hindi ako masyadong fan ng manipulation. Mas interesado ako sa persuasion. Ang manipulation, sa madalas na pagkakataon, ako makikinabang. Madalas, sa'yo walang pakinabang yan. Ang persuasion naman, parehas tayo makikinabang. Pero minsan, kailangan mong gamitan ng manipulation para parehas kayong makinabang. Ganon yung konsepto.
Hello po, ask ko lang po kung anong pinagmulan ng katamaran o demotivation ng tao.
Marami, sobra. Minsan, you have to check the cortisol level of your body. Minsan, chemistry ng katawan mo yun eh. Minsan naman, dahil tumatanda ka na. Alam mo yung maraming pinanggagalingan ng katamaran eh. Minsan, yung nangyari sa'yo, biglaan. Ba, hiniwalay ka ng jowa mo, ganun. Tapos hindi ka makakilos. Anak mo namatay, asawa mo ng babae. Minsan, wala lang talagang makitang dahilan kung bakit gusto mo pang mabuhay. Minsan ganun eh. Maraming iba-ibang pinanggagalingan yan, hindi mo ma-center out yan sa isang piraso lang eh. Pero ako in general, nagawa mo na lang ng paraan yung buhay na gusto mo. Minsan ka lang mabubuhay, puta, isang beses ka lang mabubuhay dito. Tapos masyado ka pang maingat, halos wala nang kilos na nangyayari sa buhay mo. Wala ka nang resulta.
Importante pa daw ba yung virginity? Tapos, yung after daw ng kasal, nalaman na maliit pala. Tapos, hindi daw halos maramdaman. Wala nga maramdaman ng tanong.
Huwag kang ganun, daliriin mo na lang. Punta ka Christmas party. Hingi ka, lumpiang Shanghai.
<laughs>
<laughs> Alam mo, diretso, ang dahilan kung bakit kayo namomroblema sa ganyan, kasi marami na kayo experience eh. May point of comparison ka na nung malaki at saka maliit. Pero kung wala kang point of comparison, sabihin mo ba maliit yun, halos di maramdaman. Maliban na lang talaga kung may diferensya talaga. Diba? Pero kung normal naman yan, ang normal naman na size ng mga Filipino, somewhere around 4 to 5 eh. Sa akin, yung konsepto ng diretso, straight out, sama lang yung loob nyo sa akin dito. Walang kinalaman sa Biblia to, walang kinalaman sa Quran to. This is my personal opinion. Wala akong pakialam sa virginity. Straight, wala talaga. Mas ang pakialam ko yung ugali ng tao. Yun ang pakikisamahan mo eh. Sa mahabang panahon, yun ang pakikisamahan mo. So, walang pakinabang sa akin ng virginity. Anong pakinabang yan? Okay, dumugo. Ano naman? Diba? Anong pakinabang sa akin nun? Okay, masikip. Okay, ano naman? Diba? Sex is just one part of the relationship. It's not the entire relationship. And although there are research na sinasabi na parang almost close to 50% para sa mga lalaki yung sexual pleasure. And I will agree on that. Pero that's not the other half. Oo nga, virgin ka nga, pero na naman yung bunganga mo. Oo nga, virgin ka nga, pero ng praning mo naman. Oo nga, virgin ka nga, pero na naman talagang hindi ka marunong magluto sa bahay. Hindi ka marunong maglaba. Hindi ka marunong maglinis. Yung mga basic principles na, okay, virgin ka nga, pero wala kang malay sa mundo. Ang boring mong kakwentuhan. Walang laman ng utak mo. Ano pakinabang sa Ng pepe mo. Ang masarap dun yung kwentuhan pagkatapos ng libog. Yung libog, that's just one part of it. Yun lang yung umpisa lang. Kasi ano, physical attraction yan eh. Ang hirap naman kasing makipagrelasyon sa isang taong wala kang physical attraction na parang alam mo yung hindi mo gusto yung pagmumukha nito, ganun. Hindi mo gusto yung makisama sa ganun eh. Magiging miserable buong buhay mo ron kahit pa sabihin mong, alam mo, virgin mo nakuha yan eh. Pero sa akin, ang pinaka bottom line, ano yung kwentuhan natin pagkatapos ng libog natin? Pagkatapos natin magkatutan, ano pinagkikwentuhan natin? Ano pinag-uusapan natin? Ano yung mga topic going inside our heads? Ano yung mga i-execute natin sa buhay natin? And everything else in between. Sex is just one part of a relationship. It is not the entire relationship.